Oh. Tawa-tawa. Hello po mga Kadudotskie. Wala po si Dudot at saya po nakanabosing. Kami po muna ang magbablog. Ba po si Itay nagugupit ng hardin. Dahil marami na pong sungot. Ikukwento ko lang po sa inyo, kanina po ay meron ditong subscriber na kasama si na Bossing. Siya po tuwan-tuwa sa akin mga succulent. Salamat kay Ma'am from UK
From UK.
sa pagdalaw sa amin. Pagpaumanin po ninyo, masama ang aming harapan. At hindi pa po nagugupitan. Kaya ginugupitan na po na itay. Si itay po nagugupit sa umaga bago pumasok at sa hapon. Dahil siya po may trabaho. Di po ako marunong maggupit na yan. Baka ano maging korte. Tingnan po natin si itay. Ha? Ito pong mga halaman namin ay maraming pugad ng ibon. Ano po ah? Pugad po ng ano to?
Buwan.
Maya. Ayan po oh. Sila po nagagawa din ng pugad. Father, ano yan? Makapuno? Yes. Salamat naman at mayroong makapuno si Father. Aka na. Patingin na.
Pero may marami din dyan eh. Ano ka po?
Saan?
Doon daw.
Pwede po si Father, may dalang fresh na fresh. Bakit na bagay ito, tatay? Hindi matanggal.
Mamihan na kanina tatay eh.
Ano?
Mamihan na eh.
Umiyan kanina, ito maglalaho.
Patingin niya, Father. Ayun! Ay! Ay, maglalakoy na! Ay, naglahoy na nga! <laughs> Sandali lang. Didit! Didit! Didit, kumuha ka ng habong! Dali! Natulo na ako sa paa. Kumuha ang pinggan.
Ay, na mga water ka.
Dali, dali! Nagtutulo na po ang makapuno. Mamaya po natin ang lulutuin. Ako, ito'y masarap. Dali, amot, nagtutulo na siya.
Pero hindi pa kasama. Dito lang na nakakapunta.
Tagal naman ni Didit kumuha.
Ang mga kasama.
Pwede po ah, ito po galing sa tanim ni tatay na niyog. Tanggalin mo muna yung ibabaw. Dandahan, dandahan. At isasalin ko na to ah. Sige, tanggalin mo.
Yeah, diyan ko na iyan.
Yan, dali. Tanggalin mo yung ibabaw. At itataktak ko na yan sa sabaw ah. Yun! <laughs> Iinama. Ii! Talaga ito wala parang buto ah. Teka, teka nga.
Ano?
Ayan.
Ako ay nagpaigi ng isang pam na yun na doon dati ay.
Ayan, ang tulo na po.
Ang pa pala na may nabalbak yung kunyahan, kaya ayaw kumuha.
Ano iyan?
Ayan, nagtulo na po yung sabaw.
Ano lang alam mo, mga bubo na eh. Wala tubig.
Ayan, tingnan po ninyo. Ito po yung fresh na fresh. Wala na pa itong kasamahan.
Iisa, ayan.
Sa isang buwig. Parang mahina ngayon nun eh. Huli ka na. Dali natin muna. Mamaya ko kayo din. Abay, yung halika, lagay mo dito ah. At ito ihimo din ng pusa. Pag hindi mo
Tama nga yung tiniba niya ngayon, isa dun sa binagkat niya ko, ay nariyan taga New York.
Okay, nandito eh, kukunin ko yun ah.
Oh.
Yun, puta pa oh.
Hindi yun atin.
Kahit lang, hihingin ko. Pero nga lagi nagtitiba.
Saan nga kuya Malay ba yun mo sa akin?
Saan?
Sabi. Nakita niya. Sabi ba nung mataba? <laughs> Tapos tatawa-tawa.
Pasalubong ko na sila eh. Kumbaga kumuha dito ng, ano ba kinuha kanina?
Yung kalay-kay. Kanina pa man din nung dito, wala man lang man hangin-hangin ay banas sa banas.
Sino?
Bayo, wala nga ay ganina.
At kami dito nag-upo eh. Sabi ko, banas naman, wala man lang hangin-hangin.
Kung sila nakasalubong sa kanay ka.
Doon ko sila nakasalubong ay.
Nagagabi si Lolo Tinalo sa loob, nung magbukas ng bintana. Kasunod naman si Naimil.
Ah, nung pabalik na.
Pabalik na. Ako'y niangkas ni Uyod, pinaluloy at pinauna ko ako magpapagupit ba eh. Bigay pa man din sa akin ng nanay sa 1,000. By bearing lang at saka turno ay 1,000 na.
Ay di dapat nangaroon kay Malin.
Ay, yung bayad ko pa sa papakalag. Hindi pa ako ng bill. Ay, wala pa ako may gurta sa warit. Na, nasa 500 pa na.
O, ayan, nagugupitan na ito itong dito sa may daan. Ayan po. Ginugupit-gupitan na niya, ayan.
Meron ng itsura ang mga hardin. Ano mo ngayon, dati maliliit lang. Ayan, han eh. Ibig sabihin na yung kay Chi malalaki na ito yan eh. Kapatid yan ng kay Chi na binigay mo. Ayan. Nilalagay po na ito sa kwan ah. Sa net. Para hindi na po siya magwawalis. Madali pong dakutin ng sukal. Ayan. Dito pa lang po nagugupit sa may gitna, sa may pathway at saka dito po sa kabilang side. Doon po ay hindi pa po nagugupitan. Sa mga isang araw po. Nakikita po ninyo maraming sungot-sungot. Yan po yung nasa 2 buwang hindi nagupitan. Ito po yung bangus na galing ka na bossing. Ito po ay 2 kilo. Ang ginawa ko po ito ay aking minarinate sa bawang, suka at paminta. At akin pong para po daing na bangus. Ayan. Pwede po. Ako po ay nagpapainit na dito ng kawali. Tayo po ay magpapainit ng kawali dahil tayo ay magpiprito. Ayan, piprito po natin. Dalawalaan po. Panghapunan po ayan. Isang putol. Isang tiyan at isang buntot. Tatakpan po natin dahil natilamsik. Ito po yung sabaw ng makapuno na bigay ni tatay. Akin po itong hihiwain. Hihiwain. Kakayurin. At lulutuin po natin. Gagawin po natin matamis. Papagkatin lang po natin sa asukal. Tingnan naman ninyo, pag may tanim ka, hindi ka nabibili ng makapuno. Aray ko, mahirap na. Yung pinilulukan ko lang. Lagay natin dito.
Habang tayo nag-prepare ito ng bangus, ay tayo maglulukad ng macapuno. Kukutsarahin natin. Ito po yung tanim ni tatay. Paborito ko po itong matamis. Si Dudut po ay sinama uli ni na Ate Nels. Kanina pa siya nandito. Pinapayagan po namin at habang siya wala pang pasok. Wala ka na yun. Ayoko. Ang madulas. Ito tayo. Isa pang pinggan. Huwag natin isama yung ilalim. Huwag na po natin isasama yung ilalim. Ayoko. Ang kabila. Ito naman pong kabila. Oh. Ang lulukadin. Yung iba po yung gusto nila eh, hilaw lang na ganito kinakain. Pero mas gusto ko po yung luto.
Pag po ako bumibili ng ganito, isang kabuo po yung 120, 110. Eh, pwede po, libre na ito. Makapuno. Ay, matanggal. Madalas ang kamay ko. Ay, mahirap. Ayan po, nabiling na po natin yung bangus. Sarap ng amoy. Ito po yung pinrito kong daing na bangus. Kung makikita po ninyo, ay mataba ang bangus. Masarap po yung bangus ni Ate Nels. Para po yung binibili sa bayan na bangus Dagupan. Pero ito po hindi galing sa Dagupan. Ito po galing lang sa palaisdaan ni Bossing. Salamat kay Ate Nels at inalok kami ng bangus. Dahil malalaki na po yung ibang mga bangus nila. Kaya masarap pong pang-ulam. Yan po ang ulam namin ngayong hapunan. Tsaka may tira pa po kami kaninang tanghali. Ganito lang po pagluluto ko ng makapuno. Ilagay ang makapuno. Aray, ang lagkit. Aray ko, ang init naman ng lutuan. Sasaidin po natin. At sayang. Salamat kay tatay at kami binigyan ng panghimagas. Libre-libre. Lalagyan ko lang po yan ng asukal. Na ito po yung kalahating kilo pero hindi ko po yan nilalahat. Nilaan po. Ayan po, at lang aantayin siyang maluto. Ito po hindi tinutubigan. Ito po yung malulusaw ng kanya yung asukal. Ito na lang, haluin lang po natin.
Salamat kay Father. Alam po ni Tatay, paborito ko itong macapuno. Ayan lang po natin. Ayan po, nagsisimula na siya magtubig. Chikiwawa. Nasaan na si Puti? Puti, oh, bibigyan ko ng premyo. Ayan, nakikita po ninyo, nagtutubig na siya. Antayin lang po natin mabangkat. Mabangkat siya ng mabangkat. My favorite macapuno. Ayan, nakita po ninyo, nagtubig na yun. Nagtubig na yung ano, asukal. Hintayin lang po natin maluto. Macapuno para sa panghimagas. Ano yung asukal? Malapit na pong maluto ang ating macapuno. Kakaramelize na ang asukal.
Ayan po, kumuha na sa itay ng hagdan. At siya po ay doon na sa taas ng gugupit. Papakita ko po sa inyo ito natapos na itay. Ayan po. Sino yung parang naiyak? Yung pusa. Ayan, maraming sukal. Ayan, natapos na itay dito sa kabilang side. Dito po ay hindi pa tapos ah. Baka bukas pa.
Dapat dito dito, bukas dito sa pala ito ay.
Ayan, sa itay nagla. Hahagda na. Aray, may lingating. Ayan, namula-mula na po yung sabaw. Papatayin na po natin at baka naman masunog pa ito. Mamaya na po natin titikman at mainit baka tayo magtae. Ayan. Luto na po ang ating makapuno. Papatayin ko na pong apoy. Papalamigin lang natin. Kami po ay tapos ng kumain, no? Ayan po, at tumba na po ang mga pinggan. Ayan. Ubos na po yung mga prito, tsaka yung ulam namin, no? Kami po ay nagkakain na ni Didit ng makapuno. Ano po si Didit? Sabi po ni Didit ay paborito din niya ito. Masarap po. Kain po tayong makapuno. Ito po.
Salamat kay tatay, kami dinala ng kamatis. Favorite po namin ni Dudut. Kung nandito po si Dudut, ay favorite din niya ito. Titiraan na lang po namin siya. Ang lamok. Ayaw mo na. Ubusin mo na ito ah. Bawal na itong balik.
Meron pa naman na.
Wala naman po. Masarap. Salamat po sa panonood sa aming channel. Aba, hoy!
Nag-aaway itong dalawa.
Nag-aaway po yung mga pusa. Dahil sila nanghingi na ng pagkain. Bye-bye po. Thank you po. Kain po tayo. See you on our next vlog. Thank you. I-update ko na lang po kayo kung natapos na po na ito yung ginugupit niya ang garden.